Dito pala yung tagong bodega ng Everest Appliances. Ngayon, naka-bodega sale, saktong-sakto. Tara, pasukin natin, i-check natin kung ano ba yung mga items na pwede nating ma-avail. Hello po, good afternoon. Napakalawak na kanilang warehouse. Sandamakmak na refrigerator na halos pamigay na ang presyo. May available silang two-door, one-door at mga personal ref na sakto pang condo. Pinakamura nila dito guys, nagkakahalaga lang ng three thousand plus. Personal ref na one point eight cubic feet, three thousand seven hundred ninety-nine pesos lang. At meron din silang two-door naman, kakahalaga ng four thousand four hundred ninety-five pesos from almost nine thousand pesos. Another one door na mini ref, four thousand four hundred ninety-five. This one is five thousand five hundred ninety-five pesos from ten thousand four hundred ninety pesos na three point six na single door. Maulan na ang panahon, bagsak presyo ng mga washing machine. Sa mga naghahanap dyan ng automatic, meron silang available dito at pinakamagandang offer na meron sila. This one is ten kilograms na automatic washing machine na inverter from twenty-two thousand nine hundred ninety pesos. Mabibili nyo na lang siya ngayon ng twelve thousand six hundred forty-four pesos guys. At ang maganda pa dito, naka-hydraulic na po yan. And syempre, inverter na automatic pa. Guys, hindi lang yan ha. Meron pa sila ditong eight kilograms na seven thousand nine hundred sixty-nine pesos from fourteen thousand four hundred ninety and six thousand forty-four pesos na dati naman siyang almost eleven thousand pesos na six point five kilograms. Lahat po yan is automatic washing machine. At good news, pwede din siyang ma-avail through credit card, e-wallet, or bank transfer para sa mode of payment. At syempre, pwedeng-pwede ang cash dito sa Everest Appliance. Sandamakmak na mga bagsak presyong Smart T V dito sa Everest Appliances. fifty-five inches na naka four K resolution na, nagkakahalaga na lang ngayon ng fourteen thousand three hundred ninety-six pesos from thirty-five thousand nine hundred ninety pesos. Ito po yung mga fifty-five inches. Kung gusto niyo naman yung regular T V lang na thirty-two inches, meron silang available na three thousand nine hundred ninety-nine pesos dito. And digital L E D T V naman, meron silang available dito na forty-nine inches na before is fifteen thousand four hundred ninety, ngayon is ma-avail nyo na lang to ng six thousand nine hundred ninety pesos. Ito pa yung mga na-, napakaraming bagsak presyong T V na available dito, mapa Smart T V, digital T V, or mga L E D T V na bagsak presyo dito sa nagaganap na early Christmas bodega sale ng Everest Appliances. At ito nga yung isa sa pinakamura din na Smart T V na thirty-two inches na nagkakahalaga ng four thousand five hundred ninety-nine pesos na lang. Mapa-commercial, residential, available ang kanilang mga home appliances dito sa kanilang bodega sale. And of course, up to sixty percent off discounted price ang pwede nyong makuha dito sa kanila. Malapit ng Pasko, kailangan nyo na magpalit ng mga gamit sa bahay, lalo na yung mga home appliances. Perfect na dayuhin ang bodega ng Everest Appliances dito sa kanilang bodega sa may Las Piñas. Kaya naman, mark your calendar, wag nang magpahuli. Sa mga kasama pala natin